Hello mga day, umaga pa lang day, grabe na kainit. Mag alas otso nga pala yan mga day. Ihahatid ko si Bunso sa kanyang school, pero bago pa dyan ako lumabas dyan day, ay umaga pa lang day, ay gikumbate na nako ng kanyang iyang baon day ba.
ママここに待てろ。どれ？
Yan yung baon niya day. Nilubos-lubos ko na yung mga gusto niyang baon day kasi malapit na magbakasyon.
ちょっ と閉めてくれる？ね、握 っちゃうから、次さん。
At hindi ko na talaga nakuha na ng video day kung paano ko siya ginawa day kasi mahirap sa kalisod isingit yung mga video-video day dahil sa umaga pa lang day, napaka-busy ko talaga day. Kailangan ko talaga ng cameraman day. Araw-araw pala ako ng ganito day, mula Monday hanggang Friday mga inday. Kasali na siguro yung Sabado at saka Linggo mga day no. Isang minuto lang yung lakad day. Grabe na talagang init day. Tagaktak na talaga yung mga pawis natin dyan. So bago tayo magmaniho day, tanggalin muna natin yung payong sa harapan ng ating salamin day kasi mabangga naman tayo day pag hindi tanggalin yung payong day ba. So nakasmile dyan ang batang di masupil day. Eto na at magmamaniho na tayo papunta doon kung saan ay papasok ang aking anak na bulinggit. So dito ko ipapakita sa inyo mga day na dito sa Japan ang pinakauna ko nagustuhan ay yung pedestrian. Kapag tumawid talaga dyan sa tawiran yung tao, hindi pwedeng hindi hihinto yung sasakyan. Yan talaga ang rules. Kahit naman siguro sa ibang bansa ay ganun din, sa ibang lugar, sa ibang mga country, rules is rules. Kaso lang sa atin, wag naman sana kayong ma-offend, baka naman sabihin, eh, porketa sa Japan ka, bla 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 bla, baka ganun, para ka namang hindi ka Pilipino, baka, baka lang naisip ko lang naman na wala talaga, sa, wala talaga tayo sa hulog day. Hindi talaga natin sinusunod yung mga rules rules dyan sa mga patawiran. Dito kasi mga inday, kahit gaano ka pa natatae or kahit gaano ka pa naiihi, hindi ka pwedeng hindi mo pa patawirin muna yung nag-aantay o yung tatawid kapag ikaw ay nagmamaniho. Yan talaga ang rules day. So pag-usapan natin uli ang aking araw-araw mga inday ay pagkahatid ko kay Bunso mga inday, kailangan kong bumalik agad sa bahay kasi nakatiwangwang yung mga isasampay ko day ba, at nakatiwangwang na yung kusina day oy. Masaya si Bunso dyan mga inday kasi nga nagustuhan niya yung obento na ginawa ko day. After kong ibigay si Bunso sa kanyang teacher kasi magwe-wait yung mga teacher sa pintuan mismo, ay aalis na ako kaagad. Pero nung unang pasok pa ni Bunso dito, siguro mga one month, ay hindi kami aalis kaagad kasi hindi pa nasanay yung mga bata. Isipin mo naman, three years old pa sila eh. Parang hindi pa nila kayang umalis sa kanilang nanay. So ang ginawa namin ay mag-aantay kami ng mga isang oras, sasamahan namin sila sa room hanggang sa pagkatapos ng isang oras ay kahit ayaw man ng anak at iiyak man, talagang palalabasin kami kasi kung hindi mo gagawin yun, hindi daw yung masasanay yung mga bata.
Uwi tayo kasi magdilig pa tayo ng ano.
Nung unang araw or unang linggo mga inday ay mag-iyak-iyak din ako dahil para bang nalulungkot ako na nag-iyak-iyak siya na sabihin niya, wag, wag kang umalis ma, wag kang umalis ma, ganon. Pero sa katagalan pala inday, masasanay na rin. Nandito na ako sa aming parking inday, nandito na ako malapit sa aming bahay, tapos magsombrero ka tayo inday kasi para naman hindi tayo magkakuto day ba.
Bago tayo lalabas ng sasakyan day, payungan muna natin itong harapan day kasi pagpasok natin mamaya day, sobrang init talaga day na para ka talagang ewan day. Kaya yan na yan, pinapayungan ko siya day. Day. Pag hindi mo payungan day, pati manobila day, ang init day. Nandito na nga pala ako sa bahay day at nasira ang aking mukha day.
So, magbihis tayo, Day.
Pagkatapos ko parang kinarate yung aming lababo day sa mga hugasin at saka yung mga labada na sinampay ko na day, kinarate ko ang lahat day.
Kasi mag-color tayo kasi, ayan o, hindi pa naman siya masyado. Pero, kailangan ko siyang kulayan para, ano, para bega.
Ito naman is time to kulay ng aking buhok day, yung may uban day. Hair color treatment pala yan mga day.
Hindi man siya kulay ha. Ano lang siya?
So kukulayan ko lang siya, i-treatment ko lang pala siya kasi meron ako nakita ang konting uban mga day.
Treatment. Color treatment. Yan yung karton niya, oh.
So matagal nga ko na pala ito nagamit mga inday, no?
So, ganyan ang dami ang gagamitin ko.
Matagal-tagal na rin akong hindi nagko-color, hindi nagpupunta ng salon kasi nga ito lang ang ginamit ko is treatment lang na may color.
Gagawin ko dyan is, guwantes kayo. Kasi pag hindi nagguwantes is, so para wala nang arte.
Para sa ganitong paraan mga inday, mag, makapagpahinga ang ating buhok sa kakakolor na matatapang na chemical dye ba.
Ganyan lang, day. Ah, sanay na kasi ako dahil lagi-lagi ko siyang ginagamit.
Dahil nasanay na ako dahil nagtansya-tansya na lang ako day, kaya ito madali na lang akong gumawa mga inday.
Wala man siya masyadong puti dyan, oh.
Pero nung una pangalawa ay parang ano day ba, kaarte-arte ba day, kailangan mo sunod-sunod sa rules day ba.
Pero nagpapataning lang talaga ako. Pag may makita ako konting puti.
Pero ito kinamay-kamay ko na day para madali na lang talaga siya day. Pero kailangan nyo talaga magwantes day.
Ayan.
Sobrang dikit nito day, uy.
Alam mo ba yan dati, kalbo yan eh. Meron ng mga maliliit tumubo dahil dun sa ginamit kong, ano, spray.
Tapos sa likod nga pala nito nung ano day ay tinatsyanta-tsantsa ko na lang day kasi wala man tayo magkulay sa atin day. Kapakapain nyo na lang day, uy. Dahil maiksi lang man yung uban natin day, kukunti lang maglagay day.
Sa susunod na pagkakataon.
Tapos kukuhanin ko yung mga shower cap natin. Mga talaga isa lang naman yun.
So, meron akong
Tapos, lagyan natin ng shower cap day kasi magkuning-kuning pa naman tayo dito sa bahay day.
shower cap here.
Ibabad ko siya ng mga twenty-five minutes day. Dapat ten minutes lang day. Kaso lang dahil gusto ko siyang kumakapit talaga ng maigi kaya ibabad ko siya ng mga twenty-five minutes.
Nag-retouch ako ng aking uban. Yan. Nag-retouch ako ng aking uban. Ilang months na akong hindi nag-color. And siguro mga two months na. Ito na yung ginamit ko. Hair color treatment. Medyo matagal-tagal pala magbalik ang kanyang ano no, maagnas yung color niya doon sa ating buhok na may gray. Parang gano'n ang napansin ko. So, banlawan na natin ito, day.
Mga alas kwatro ng hapon mga inday ay nagawa ako ng dough para sa pizza. So ganyan talaga kabisi ang ating life day. So ito na ang aking pizza. Napakasimple lang nilagay ko dyan day at napakadali lang talagang gawin day.